Ugayin lang po para ma malusaw. Alright, uh, star kill. Ayan, at uh, sasalin ako ng gagawin ko na lang pong isa't kalahati dahil uh, malaki naman po yung talong. Ayan. Isa't kalahati na lang po yung gagawin ko. Alright, pwede na po yan. Magandang hapon po mga kasimpleng buhay at kamusta po kayong lahat. At sa video po na ito ay mag-i-spray na naman po ako ng insecticide. Ayan, at pati na rin ng, agro, ng AgroWell, ng liquid fertilizer. Ganun pa rin po yung i-spray ko dahil sa naobserbahan ko po ay maganda po sa halaman, sa tanim nating gulay, sa observation ko po at sa monitoring ko. Ayan, at nakokontrol po yung mga insektong dumadapo sa mga tanim kong talong, sa mga tanim kong kamatis, kalabasa, sili. Ayan. Ito po yung gamit ko, kung nakikita nyo po, yung pa rin po yung ginagamit ko, lanit, pati yung Starkill, yung uh, mix, pinaghalong lanit, Starkill at ng AgroWell. Yung insecticide, parehas po silang insecticide at napakabisa po sa mga tanim nating uh, gulay. Nakikita nyo po. Ayan. Dahil sa, sa observation ko po at sa monitoring ko, simula nung nag-spray ako nung nakaraan, nung February sixteen, eighteen, eighteen, nineteen, twenty, ah, bali six days nung nag-spray ako noon. Ayun, at naobserbahan ko ay wala naman pong uh, shoot borer, uh, thrips, at uh, yung white flies po, uh, meron, meron siya pero kaunti lang po. Hindi naman po siya karamihan. At ayun, uh, tuloy-tuloy yung kanilang pagbulas. At nagdilig na rin pala ako nakaraan ng calcium nitrate pati ng urea. Ayan. At bali, dahil pangalawang araw, pangatlong araw pa lang po ito. Simula nung nagdilig ako noon. Ah, ngayon po ay magsusuporta na naman ako ng uh, spray ng insecticide at ng AgroWell. Uh, ganoon pa rin po yung ratio, isang latang AgroWell at uh, isang itong takal-takalan na to, isang tablespoon na Starkill. O gagawin ko na lang isa't kalahati. Hindi naman siya ano dahil uh, malalaki naman po yung tanim. At uh, isang buwan na po sila, isang buwan mahigit. At yung lanit po, ganun pa rin po yung ratio. And isang ganito sa isang sixteen liters at isang latang AgroWell. Ayan po mga kasimpleng buhay, ang kagandahan ng gamot na ito. Uh, ito po ay hindi sponsor. Ayan, at uh, talagang naobserbahan ko lang at na-monitor ko lang sa ganda ng uh, gamot na ito at nakokontrol yung mga insekto. At uh, kagandahan mga kasimpleng buhay, uh, sa hapon yung magandang mag-spray para hindi mainit. Kasi pag sa umaga ako mag-spray, sa maghapon ay mainit at uh, baka malanta yung kanilang mga talbos, dahon, nasunog. Ayan, at uh, sa stage po ng mga tanim kong talong ay namumunga na sila. Uh, flowering stage and fruiting stage, pati yung kamatis. Ayan. At uh, kailangan kong suportahan para hindi uh, akyatin ng uod yung kanilang mga bunga. Uh, maliliit pa lang naman po yung bunga. Ganyan pa lang po. Siguro one inch pa lang. Yung iba half inch, palabas pa lang po talaga siya sa kanyang bulaklak. At ayan mga kasimpleng buhay, uh, bali mag-i-spray po ako ngayon. Ang araw po ngayon ay uh, ayan, February twenty-two, araw po ng Huwebes. Ayan. Uh, ayan po mga kasimpleng buhay, uh, huwag niyo pong kalimutan na i-like and comment na lang po kayo. Kung maaari, pwede niyo rin i-share. And comment na lang po kayo kung meron kayong napapanood o nalaman na uh, mali. Uh, pwede po kayo mag-comment para meron po akong idea sa sunod na upload ko ng video. And don't forget po to subscribe and pakihit na lang po yung notification bell para ma-notify po kayo sa mga next video na i-upload ko. At yan mga kasimpleng buhat, maraming maraming salamat nga pala at shout out nga pala sa mga subscribers, sa mga viewers, and at sana ay huwag kayong magsawang suportahan pa yung aking YouTube channel. At para ma-reach ko yung requirements ni YouTube, matagal na rin po. Ayan, thank you very much. At ayan mga kasimpleng buhat, uh, isasalin ko lang po ito. Sisimulan ko na po yung pag-i-spray. Ayan. Okay. Medyo pasmado po yung aking kamay. Kailangan po siguro i kanan ko kasi kaliwa po yung ginagamit ko. Ayan.
Umuumo siya. Ayan. Alright. Yan po yung nahulog sa simento ay ano ko lang ng tubig yan. Para hindi siya makain ng pusa pati ng aso. Didilapan yan. Alright. Ibalik nyo nga lang. Lulusaw din po yan. Ayan. Ayan, buti po uh, meron pa ako natirang lanit. At ugain lang po para ma malusaw. Alright, uh, pwede na po yan. Mabilis na naman po malusaw yan. Kaya ko po, kaya ko po nilalagay dyan at inuuga para hindi siya kumapit doon sa ano ng sprayer. Minsan kasi hindi po nalulusaw yan. Eh, namumuo po kasi yung lanit na to. Kailangan nating lusawin. At para mix na mix sa sprayer. Ayan po, nakabukod po yung mga basyo. Bubuhusan ko lang saglit oh, para yan. Alright mga kasimpleng buhay, ito yung Star Kill. Ayan, at uh, sasalin ako ng gagawin ko na lang po isa't kalahati dahil uh, malaki naman po yung talong. Ayan, isa't kalahati na lang po yung gagawin ko. Alright, pwede na po yan. Okay, and then sarado ko na. And isang latang AgroWell. Yan, napaka-effective po ng AgroWell na to, pampabulas po ng talbos, pampaganda. Kaya nung in-spray ko to sa talbusan, talagang mabilis yung kanyang uh, epekto, epekto sa tanim na gulay. Ito po yung, kung nakikita nyo po, ito po ay hindi siya sponsor ha. Ayan mga kasimpleng buhay, ay, talagang sa low budget lang po ako pansamantala dahil uh, hindi pa po kaya yung mga mamahaling gamot.
Dito man tayo sa low price. Sasabit ko dyan. Andyan mga kasimpleng buhay, kung nakikita nyo, meron akong pantanim na talong. O na sitaw. Pero pangit po yung kanyang ano, pang fifth, fourth season na po ata yan. Fourth na ano, pang apat na tanim ko. Uh, buto. At yan mga kasimpleng buhay, sasalinan ko lang po ng tubig. At ako mamaya mag-i-spray na po. Ayan po mga kasimpleng buhay at puno na po.
Timbaan mo na yan. Sige, tatanggalin ko yan.
Ayan, at ang gamit ko kong plastic nozzle, uh, yun yung pang yung pang spray po talaga na ginagamit. You know, yung dalawang uh, ano na yan, adjustable po yan. Pwede siyang palakihan yung buga at pwede yung pino. Pero pino po yung gagamitin natin para talagang basang-basa yung kanilang dahon, sa ilalim ng da dahon. Ayan, at sa mula pataas hanggang sa talbos. Ayan mga kasimpleng buhay, sisimulan ko na po yung pag-i-spray. Dahil ang oras po ngayon ay alas sais po ng hapon, sakto. Sakto alas sais ng hapon. Ayan, kasarapan lang ito ng pag-spray. Uh, ito lang naman po yung spray ko, yung talong. Ayan, kamatis, papaya, kalabasa, lahat. Pero yung talbos kamote, eh, pag may sumubra. Ayan mga kasimpleng buhay, sisimulan ko na.
A few moments later.